May panahon na hindi sila pwede sa dagat, may panahon na pwede lang. Parang six months lang yung pwede kayong mangisda, no?
Pwede, kahit naman po sana, ano, kung kahit po sana ngayon, pwede naman po sana mangisda, kahit sa ilog, kung may panghanap na lambat.
Oo. Ay, yung ano, lambat. Minumulong itong kanyang lambat na sira-sira na, hindi na niya magamit sa panghuhuli ng isda.
Talaga pong di ko na po talaga magamit. Kahit po anong tahi ko, kahit, kahit ano pong tahi ko na po nito, hayuma, ay di ko na po talaga maano.
Ha?
Sobrang lalaki na po talaga ng sira.
Oo.
Malambot na pati po talaga. Oh.
Ay, oo, malalaki na.
Malambot na po. Oh.
Oo, marupok na.
Marupok na po.
Oo.
Kaya,
Baka dyan mamaya pumasok dyan ng bulinaw, makalabas.
kaya po kahit pagsunggab ng isda, nakakawala na po.
Pagsunggab, pagsunggab ng bulinaw, ano? Apo ni Tatay Johnny na titira dito sa bahay niya. Galing daw kasi ng Cavite yun. Ito magtatrabaho. Uh, Nililipat yung kanyang uh, pamilya. So wala pa. Hello. Oy, kumusta? Oh, oh, bak, ginising mo, parang <laughs> bagong gising.
Ito po.
Oh, bless, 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 bless.
Ay, mapunta po dun. Walang maiwan. Mabilis daw, dali.
Oh, parang pinilit mong gumising, Rochelle.
Tiningnan po yung bangka ay. At tinitesting baga po at nag-stock.
Ha?
Tinitesting baga po yung bangka.
Tinitesting yung bangka.
Mhm.
Ito, tapunta natin? Ah, sige, sige, tara, tara.
Sige po.
O, paano ito?
Eh, dito muna lang po muna.
Dito lang ito? Dito ma... Oh, wala dyan?
Di man po yun niya mawala.
Sigurado ka, ha? Okay.
<laughs> Tara po.
Iwan natin ito dito. Yung, uh, sa balkon. Sana dito mawala, Rochelle, ha?
Hindi man po yung mawala dyan. Wala.
Okay, okay, okay. Wala pang tao dito, ano? Di pa lumilipat.
Wala pa po.
Ha?
Di pa po nakakabiyahe.
Ano sabi mo?
Di pa po nakakabiyahe.
Ah, pero papunta na rito.
Oo.
Sila tito na rito. Yung apo yun, ano?
Siya po.
Apo na may anak na P W D, sabi nung uh, isang apo ni Tatay Johnny, ano?
Apo po ni Lolo Johnny. Babae. Mm.
Okay, so yung magiging ano nyo, bagong kapitbahay, ano?
Siya po.
Okay, punta natin si yung mag-aama nandun sa sa dagat ba?
Nando po sa bangka.
Sa dagat?
Dito lang po sa duungan sa dat.
Okay, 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 okay. Puntahan namin ni Rochelle. Pinamulong nandun daw sa bangka at uh, tinitest. Dito bali, duma, dumuduong yung mga bangka, ano, na pangisda.
Mm. Ano ba po?
Kasi walang alon dito, ano, pag masama ang panahon.
Pag malakas man po ay nababagsakan din man po doon ng alon.
Ah, pag doon kasi doon sa lugar doon, malakas ang mga alon doon. Kaya dito sila nag-iipon-ipon, ano, yung mga bangka
Ano ba po? Pwede naman daw po dito magparking ng bangka.
dito.
So kung lilipat na kayo doon sa relocation site nyo, dito nakapark ang ano nyo, ang bangka.
Dito po siya matitira. Mm. Wala naman po dito nangingialam. Basta iaahon mo lang po yung makina.
Ah, okay. Makina. Tatanggalin lang yung makina, ano?
Uh,
Para safe, no?
masama daw siya, masama tingin daw siya ng bangka.
Sino?
Si Rumsley po, saka yung maliit.
Ah, oo, nandyan.
Mm.
Dalawang bulilit.
Tagi magsakay dun sa bangka.
Oo. So, bakit may anong plano ni Mulong mag uh, mangisda na, magpunta na sa laot?
Mag, mm, matapa lang po, saka mangingisda.
Okay. So pwede na, pwede na. Wala nang wala nang alon.
Dito po sa Kasapaan.
Ah, dito sila sa ano?
Oo, sa
Sa walang alon, dito sa ganitong lugar, ano? Okay.
pwede pong magsakag ng
Kasi pag doon sa dagat, maalon pa.
malakas po.
Oh.
Pwede daw po siya magsakag ng hipon.
Okay, dito, dito sa lugar na ganito, dito lang, ano?
Kasapaan lang po. Pero pag sapa po.
Ang tawag diyan? Sapa. Pero dagat yan.
Mm, kadugsong po yan ng dagat.
Ilog. Uh, ah, okay.
Kaso ito di maalon.
Okay, dyan sa lugar na yan, dyan sila nagngingisda. So meron dyan mga hipon.
Meron po. Nasakag lang po ng lambat.
Ha?
Lambat.
Lambat. Di ka nagdalang payong.
Malilo man po.
Maliling ma naman ay.
Naiinit-init pa lang.
Yan yung mga ginagawa nyong ano, di ba yun? Mga ginagawa nyong pawid, ano?
Pawid po. Oo.
Yung ganon. O kumusta, kailan daw kayo lilipat?
Wala pa pong balita.
Wala pang balita, magpapatawag daw uli ng meeting, sabi ni Tay Tomas, no?
Ay, niruta lata yung bangka.
Ha?
Niruta lata po yung bangka. Dito namin yung pinababa kanina.
O, di dito tayo maghintay.
Ah.
Baka,
Diyan lang naman po yung nakita namin, mabalik din.
baka tinetest ni Mulong, no?
Uh,
Ayan yung mga bangka dito, dito nila pinapark kapag ka maalon dun sa dagat. Dito nag uh, sisipag uh, daong yung mga bangka. Sabi mo?
nung Lunes po, nagpunta ka daw po.
Oo, wala kayo, wala kayo.
Kaso hindi po namin nalakad din po yung papel at kailangan pa daw po ng perma ni Mama.
Ano yan, ano yan?
Kailangan pa daw po ng perma ni Mama.
Yung papel nyo sa kasal?
Mm.
Kailangan ng pirma ng parent consent?
Oo.
Oh, kailangan pa yon.
Kasi, oo, kasi pinapakuha po kami ni nung ano ng lisensya.
Di naman kayo minor de edad, ah.
Kasi dapat daw po ay eighteen sa pataas ang kasama doon sa wala ng lisensya.
Ah, ganon. O, di ba? Oh.
Ay sinusog po kasi ni Pastor ay sa mga bata.
Ah, okay. So, hindi pinayagan sa, ano, municipal registrar.
Mm, hindi po pinayagan. Kaya sabi nga po ni Mulong ay gastos naman anya, wala pa tayong panggastos ulian.
O, kaya maghahanap siya ng ngingisda siya para may pambayad.
At hinahabol po namin yung kinuha ni Pastor pagka pong binayaran mo na ano, ay ma-spare daw po yun.
Mm.
Ay, kailangan agad ma... Ay, sabi ni Mulong, ay sa Lunes na niya uli pag nakakuha na tayo ng pera.
Mm. Sabi ni Mulong, very good si Mulong, sipag ng asawa mo.
Na rin po yun, dyan lang yan nakita sa baba.
Mm.
Sabi ni Totoy, mm.
Hello, inaantok pa Rochelle tong anak mo.
Ay, di naman po pwedeng iwanan doon.
<laughs> Uh, kumakain na ba ng tinapay yan? O, bigyan mo.
Mm. Eh kasi nadidi pa lang po.
Ah, okay, okay. Babae pala, Rochelle, ano?
Siya po. <laughs>
Baka ito na, baka ito ng bangkang ito. Ito paparating, di kaya yan?
Tao po yan.
Ah, tao yan.
<laughs> Oo, naglalang, nag-ano po.
Naglalakad.
Naglalakad po sa tubig.
Anong ginagawa niya?
Naghanap po ng hipon.
Yun. Yun, oh, yan. Oh.
Mm, tapos yung malaking alimango.
Ah, naghahanap yan ng hipon.
Oh.
Tsaka alimango. Yun. Naglalakad lang. Mababaw yan.
Pababaw man na po, pahibas na.
Hindi pa pala, hindi pa lampos tao, no?
Mm.
Okay. Ito na yata, Rochelle, oh. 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 Oh, galing, oh.
Ayan na po yung bangka.
Mabilis, ano?
Mabilis po.
Mabilis pala yung bangka ni Mulong. Ayan na, oh. Mm. Ayan na yung mga katuwang. Si Mulong.
Dito po yung dalawa.
Tinitest niya yung bangka. Kasi may plano si Mulong na mangisda na uli. Medyo okay-okay na. Wala masyadong alon na, ano? Saan siya dyan pupunta? Eh, may nakaharang na isang bangka.
Saan po yung dalawa?
Ha? Ayun. Ayun yung... <laughs> Ayun yung dalawa, oh.
Ano ba po yung dalawa nakasakay?
Yung dalawang bulilit. Ay, isa lang yata. Ito, saan yung isa?
Ano po? Namin po dyan, nakaupo. Takot.
Ah. Ayun, ayun.
<laughs> Yan na, kasya na. Nagwais na isa.
Ayun. Itong bangka ni Mulong, mga ilang katao ang sakay niyan?
Nung pong nakaraan ay sampu.
Sampung sakay ito.
Oh.
Laki-laki din pala, no? Sampu.
Magaan man po ay kaya kahit makinsing tao kaya.
Oo. Okay. Ah, kahit kinsing tao kaya nitong bangka ni Mulong.
Mm.
Ayun.
Di katulad ng dikahoy na bigat.
Oo, kasi ito fiberglass to, eh, ano? Magaan, ano, Rochelle?
Eh, opo.
Ayun.
Galing niya, nagrota kayo.
So, magsisimula na si Mulong maglaot para mangisda.
Yan, dasing yung isa eh. Uy, no, yun yung buko. Nakita ni Bibi ako. Saan
Ayun. Malaking tulong talaga meron ka sariling bangka, Rochelle, di ba?
Mm-hmm.
Kisa nung uh, nakikisakay ka lang sa bangka, ano?
Oo nga po. Isipin mo eh, iwanan na ako ng bangka.
Correct.
Kaya po dinala namin kahapon.
Kaya lang pagka tapos nilang mamangka, tinatanggal yung makina, ano? Di ba?
Iksa ang tawan sa sasay.
Yung sasa, yung ginagawang ano, ginagawang pawid and uh, ginagawa ring alak.
Pawid.
Yung yung ang tawag din, yung alak, ang lambanog.
Bunga niya. Yung bunga po, lambanog po.
Oo.
Ayaw na po ba?
Nagsangat man ay.
O di ba may makina yan, Mulong?
Meron po.
Po?
Ay, masadsad na po yan dyan.
Bakit nagsasagwan ka may makina?
Ay, babangga po.
Mababaw na po.
Ah, okay. Pag mababaw na, pinapatay ng makina, no?
Po, babangga po yung ano ay.
Masadsad po yung ilis.
Okay, okay. Tinutulak na lang ng kahoy papalapit sa pampang.
Huwag na lang.
Oo nga pala.
Ito naman po.
Matiko po yung ilis eh pag
Yan, ma.
Ah, mati ko yung hélice pag tinamaan sa ilalim, ano?
mm, sa ano. Nagsangat man sa sasay.
Oh, ang bigat, ang bigat ni ano eh, Alvin.
Bigat ni Alvin!
<laughs>
Ay, masama, inuubo nga po.
Uh,
At nalaglag nung isang araw daw doon sa kapag ni nanay.
Ay, pala.
Oh, may tinitigas-tigas na yun.
Bangga pala yung gato at
ang bigat ni Alvin.
Ay na, malapit na. Tatanggal na. Oh. Ano?
Oh, very good.
Wala nang bulig?
Very good.
Ayos na?
Wala na.
Kumusta naman ang takbo, Mulong?
Matulid po.
Matulin.
Yung sugat mo, madali.
Oh.
May sugat po sa paa.
So pwede nang ano, pwede nang bumalik uli sa dagat. Ha?
Pwede na po, panlakaya lang wala.
Tali mo na dito, oh.
Pwede na, pwede na.
Dito, oh. Tali mo dito.
Sabi ni Rochelle, mga sampu katao pala laman yan.
Opo.
Hanggang kinse.
Sampu lang po ang limit po. Hindi naman po pwedeng kargahan ng marami.
Sampu lang.
At siyempre po, ilag din po sa ano, disgrasya.
Oo, overloaded, delikado yun, no?
Siya po.
Tali mo dyan.
Pero maganda talaga ang fiberglass kaysa sa kahoy, ano?
Ayaw po.
At ang kahoy po, lima lang ang karga.
Oo.
Lubog na.
Oo nga.
Ano, ayaw mo na umalis dyan.
So, mabilis, mabilis.
Ayaw nang bumaba.
Oh, nililipat na, Narna.
Oo.
Alayo na.
Oo, oo. <laughs> Iiwanan ka na, Mulong.
<laughs>
<laughs> So kahit kayo pa yan, lumipat doon sa relocation site nyo, dito pa rin ang parking nito.
Dito pa rin po.
Dito pa rin. Malayo nga lang ng konti, no?
Layo lang nga po.
Tiyagaan lang, no?
Tagal po maglakad.
Na-test mo na ba yan, Mulong, sa malayong lugar?
Hanggang dyan po sa may ano, papunta po dyan sa unahan po ng, yan po papunta sa may sulong bato.
Oo, oh, pwede na.
Opo.
Ay, yung Calaguas, kayang marating yan?
Kaya kong marating nito.
Pero pag kalmada po, pero pag ganyan po malalaki.
Oo. Bless, bless. Oh, tulogong hinahanap na naman ni Alvin si Ganda, oh.
Hawakan mo ito. Hawakan mo ito. Wala si Ganda.
<laughs> Silip, silip na naman niya agad si Ganda.
Hindi kasama si Ganda. May ginagawa si Ganda. O, hinahanap talaga niya si Ganda.
Wala si Ganda. Wala, wala.
Wala si Ganda. Oh, <laughs> tinuturo.
Wala, wala doon. Wala doon.
<laughs> Hinahanap.
Ay, hinahanap niya, oh.
Wala.
Naharap niya si Madam Reyna.
Mm.
Ganda ang tawag niya doon, eh.
Ganda ang tao.
Uh, <laughs> tinapay, bigyan tinapay yung dalawa.
Ano to? Hmm.
Ay, hindi ganado si si Alvin, wala si Ganda.
Uy.
Maganda pala ang uh, bangka na fiber kasi magaan nga lang, marami ang maisasakay.
Halangan mo.
Compare doon sa kahoy, mabigat, kaya kunti lang na isasakay. Sa tingin mo, Mulong, ganitong bangka, di makina na fiberglass, magkano to abutin?
one forty po.
Ha?
one forty.
one hundred forty. Pang uh, ang sakay, sampu.
Sama na po pati makina naman. Oh.
Kasama na makina, one forty.
Opo.
Tapos Mulong, kung halimbawa gagamitin sa pangingisda, mga ilang tao ang sakay?
Kaya po ang sampu.
Sampu kahit may, may lambat.
Ay, pag, pag may lambat po, mga ano lang po, pag may lambat naman po ay hindi naman po kailangan ng maraming sakay.
Ah, mga ilan lang kayo dapat?
Kailangan lang naman po ng mga apat, ganyan.
Apat lang.
Pag pangingisda lang naman po.
Pag mangingisda kayo, apat na sakay.
Opo.
Kasama na yung lambat doon.
Tama na po yung lambat.
Pero kung gagawin pasahero,
Ay, kaya po dyan, bagay dito lang po sa ano.
sampu. Ah, okay.
Pag dito lang naman po.
Okay. So ganito kalaki, kung gagamitin sa pangingisda, pwede pala ang apat na sakay. Pero kung gagamitin uh, ang pasahero, mga sampu. Ayun, malaki pala ang laman kapag uh, fiberglass. Ano, Mulong?
Opo.
Okay. Talaga dito kay Mulong itong uh, bangka. Pagkataon nga lang na uh, panahon na kumbaga hindi pwede silang pumalaot kasi nga ay uh, malalakas ang alon. Sa mga mangingisda, yun ang pinaka-problema nila, yung hanap buhay nila seasonal. May panahon na hindi sila pwede sa dagat, may panahon na pwede lang. Parang six months lang yung pwede kayong mangisda, no?
Pwede. Kahit naman po sana, ano, kung kahit po sana ngayon, pwede naman po sana mangisda, kahit sa ilog, kung may panghanap po, na lambat.
Oo. Ay, yung ano, lambat. Sa ganyang kalaking bangka, Mulong, mga gaano kalaking lambat na kailangan dyan?
Kaya po niyan, kahit po, ano, kahit po mga sampung banata.
Mala- mahal na rin na lambat ngayon, ano?
Mahal-mahalin na nga po ngayon ang lambat.
Mga ganun, yung binanggit mo, mga magkano yun?
Para kung ano yun, abutin din po yun ng mga ano, mga sampu.
Sampu. Okay na, ano? Tagal mo naman magagamit yun.
Ay matagal naman pong gagamitin.
Okay.
Talaga pong pangmatagalan din naman pong gagamitin yun.
Oo, okay.
Alaga lang po.
Oo. Sa mga bangka dito, itong bangka mo na iba, fiberglass. Compare dun sa iba, mga kahoy, ano?
Opo.
Yun, kahoy yun, oh. Kahoy. Oo. Muna tayo sa inyo.
Opo.
Dala ko doon. Tara. Ayan.
Napagod si, ano pangalan nga nito ni Bunso?
Si Rose.
Si Rose.
Napagod si Rose.
Napagod si Rose.
Ay, bobo.
Ayan. Sige na, sige na, sige na.
Pupul.
Dito ako. Ha?
Pagod, Rose.
Hello, Rose. At least, eh, okay pa yung bangka, no?
Bangka.
Ganda. Mabilis tumakbo.
Tulin.
Ano?
Sakay ka kaya po dun?
Ah, <laughs> oo naman. <laughs> uh,
<laughs> Hindi lang isa sapa.
Nahirapan ma.
uh,
Nahirapan nga pa, punta pa lang.
<laughs>
ano daw?
Nag-ano dun sa ano bangka.
Saan? Ay, nag-sat dun sa bangka.
Ah, uh, ito, Rochelle, mulong, buksan natin to.
Isa.
Yeah, padala sa inyo ni Ma'am Christina Baltasar.
Ah, thank you po, Ma'am Christina.
Oo. Oo.
Maraming maraming salamat po.
Ma'am Christina Baltasar of U S A. Ayan, sige, buksan natin.
Doon sa loob meron.
Tingnan natin kung anong laman yan.
Sorpresa na naman ito. Ano naman kaya itong sorpresang ito?
Mm. Hindi kayo nakakalimutan ni Ma'am Christina.
Ano yun?
Wow.
Napagod ka? Ha? Pagod ka din? Saan
Hmm.
Napagod ka?
ka galing?
Saan ka galing?
Grabe pagkatip.
Lumbo?
<laughs> Oh. Oh. Oh, oy. Sabi ka na anak ko, dati ka. Alis ka. Alis ikaw dyan. Alis ikaw, alis.
Mm.
Wala kami dyan. Dito doon.
Oo.
Ano to?
Awan.
Oo.
Happy holiday.
Oh, buksan mo, buksan mo mulong.
Oh, tingnan natin.
Tingnan natin kung anong laman.
Tingnan natin kung anong laman at may naka, ano oh.
Hello?
Oh, ganda pa naman ang lagayan.
Pwedeng ano, jewelry box, no?
Wow! <laughs> Dami!
<laughs>
Ang dami naman.
Ay, nakasahod si Bibi na ganon siya, oh.
Dami, daming biscuits, no?
Dami pala.
Oh. <laughs> Nakatingin si Bunso, oh.
Wow!
O, ano yan?
Wow! Wow!
Oh.
Oh!
Ano kaya yan, ano?
Kaya ito. <laughs>
<laughs>
Tayo
Oh, ano to?
Noodles. Ayun, tama-tama.
Wow, noodles.
Malamig yung panahon.
Mm-hmm. Ay, dami lang.
Ha? Dami.
Ay, may plato pa.
O, dami daw. Oh. Sabi ni Alvin, dami.
Wow! Dami, Alvin.
Oh my God. Ano yon?
Sabon po.
Shampoo po.
Sabon, shampoo.
Oh, wow, may damit pa.
Oh, aba.
Ay, parang, parang sa akin naman na siguro yan.
Parang, parang kinakabahan ka. Kinakabahan ka?
Kinakabahan ako eh. Para, kala ko'y, ano eh, parang hindi sa akin, pero nakakasiguro naman na.
Oo. Oh, <laughs> siguro na.
Nakakasiguro sa akin na to.
<laughs> Siguro na. Oh, may.
Thank you, Ma'am Ed. Thank you po.
Oh, oh.
Bibi, ah. <laughs>
Oh, may
Oh.
May brum-brum, oh.
may brum-brum si Bunso.
Oh.
Tingnan natin.
May laman pa.
Sabon yan.
Sabon po.
Ibibilang mo na.
Oh, dami.
Sabon shampoo.
Dami po ng <laughs>
Rochelle, makakapaligo ka na.
Malamig pa po.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ilang araw, ilang araw. Buhat yata ng taglamig, di ka naliligo, ano?
Ay, di ba po?
<laughs> Mabuti na pagtitisan mo, Mulong.
Sana. Ay.
Ha?
Asawa po kaya.
Awa!
<laughs>
Oo, naka na.
<laughs> Sabagay, sabagay. Sabagay, tama ka. Sa hirap at ginawa, ano?
Magkasama po.
Magkasama. Very good ka, Mulong. Very good ka. Ayun.
Wow.
Parang titiisin na ni Rochelle ang lamig.
May, may mga sabon.
Parang itetest na niya yan.
<laughs> Tatry agad.
Itatry na niya yung sabon at shampoo na yan.
<laughs> Dami naman.
Pero kinakabahan ako, Mulong.
Oh.
Baka masundan ito.
Ay, di man po.
Ay, di na po.
Ha? Hindi na, hindi na. Wag na, wag na.
Promise na po talaga.
Ha?
Promise ko na po talaga.
Promise na talaga yun. Tatlo na, ano? May isang babae na, ano?
Tatlo na po. Opo. Ano na po talaga ako dahil may prinsesa na ako.
Tama na yan. Correct. Yung iba kasi mag-asawa, gusto nila may may babae o kaya may lalaki, kung mga babae, di ba?
Opo. Opo.
<laughs>
Oh, how?
Oh, ay sigurado na talaga.
Sigurado na kay Mulong.
Siguradong sa akin na yan.
Yung isa, yung isa.
Teka lang.
Siguradong sigurado na.
Hindi po, Abi.
Sabi ko na sa akin na yun.
Parang mas malaki ang katawan ni Rochelle kaysa sa Mulong.
Ay, malaki po talaga ang katawan.
<laughs> Parang extra large.
Lumaki na po talaga ang katawan niya.
Hindi ito sa iyo.
Ay.
Okay, okay, maliit lang.
Oh.
Dati po, maliit lang po ang katawan niya.
Ah, ganun, ganun. Oo.
Kasya pa ito sa akin, oh.
Oh, kasi na, <laughs> kasi na daw kay Rochelle.
Wow. <laughs>
Para hindi napapayag, Mulong.
Parang di papayag ah.
Oh, oh.
Meron.
Di, di kasya, kasya.
Oh, kasi <laughs> eh, ayan mo, Rochelle, pag, pagbalik ko, ano, dalan kita ng mga damit dito.
<laughs> Kasya yan.
Kuha ako sa box ni, ano, ni Mama Fe, Gayas Barabing.
<laughs> Wow.
Mamaya.
May mga damit doon na pwede kay Rochelle.
Hindi yan, oh.
Dalan kita, Rochelle.
Tingnan natin yan. Dali.
Nakatingin si Bibi po.
Okay.
Tingnan natin to.
Very good. Ito, hindi ko alam kung ano to.
Ano ba ito?
Ito. Tingnan mo nga daw kung ano yan.
Kaya naman po, mabasa naman.
Alis na lang.
Pinawakan na ni, ni Alvin yun.
Wow!
<laughs> Kanya daw yan.
Oh, may pangano ka na doon sa isda, oh.
Pumayag si Alvin. Ibigay kay Bunso yung laro, ah, pero kanya daw itong biscuits.
Wow! Uy, dami naman ay.
<laughs>
Hirap ikaw. Sabihin mo, salamat po.
Dami plastic.
Ano yan? Ano yan?
Sabihin,
Beans ba?
Mga plastic po.
salamat po. Sabihin mo, salamat.
Ha?
Para ba bang munggo?
Ah, okay.
Ito po.
Ay, munggo nga.
Oo nga. Yung isa, yung isa.
Ewan ko po nito kung ano ito.
Munggo ito.
Oo.
Munggo ito.
Oo. Ah, oo. Parang ano to?
Ah,
Parang, ah, parang ano to, yung pwedeng ano, pwedeng,
Parang beans bagang ano. Parang beans.
oo.
Yung beans na kulay ano.
Ba talaga tayo?
talagang ano tayo.
Ah, di ba, alamin ko rin, ha?
Di, di natin alam.
Aalamin ko kung ano yan. Wala, wala nakalagay, ano?
Siya, wala
Wala po.
Kung ano, di bale, di bale.
ay, ano, coconut, coconut jelly.
Ah, meron, meron, meron. Basahin natin mamaya, ha?
Papa.
Ano nakalagay?
Coconut jelly.
May basura.
Coconut jelly.
Basura.
Papa. Na.
Oo. Ah, sige. Basahin ko mamaya, ha? Okay, okay.
Oo, oh, meron po na.
Laban mo baka mapagtag.
Oo.
Salamat po, Ma'am Christina, sa padala niyo sa amin.
Malaking tulong naman po ito.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Christina. Ako po ay nasurpresa na naman sa padala niyo po sa amin. Malaking ano naman po ito sa amin.
Ay, inuubo ka mambaga.
Gaya po sa mga bata rin po. Lalo-lalo na po sa t-shirt po, Ma'am Christina.
<laughs> Kaya lang parang, parang malaki sa iyo.
<laughs> Maraming salamat.
Kasi lahat kay Rochelle. <laughs>
Ay, pwede naman po yun sa akin.
Ah, pwede. <laughs> Hindi na.
Tiglamig naman baga po ngayon.
Oh, sa bagay, sa bagay, tawa. Hindi na mapayag si Mulong.
<laughs>
Uh, uh, okay.
Ganun. Ano ba laman nito?
Thank you, Ma'am Christina. God bless you more po.
Tignan man pala.
Ni Mulong, itong kanyang lambat na sira-sira na.
Talaga pong di ko na po talaga magamit.
Hindi na niya magamit sa panghuhuli ng isda.
Kahit po anong tahi ko, kahit, kahit ano pong tahi ko na po nito, hayuma, ay di ko na po talaga maano.
Ha?
Sobrang lalaki na po talaga ng sira.
Oo.
Malambot na pati po talaga, oh.
Ay, oo, malalaki na.
Malambot na po, oh.
Oo, marupok na.
Marupok na po.
Oo.
Kaya,
Baka dyan mamaya pumasok dyan ng bulinaw, makalabas.
kaya po kahit pagsunggab ng isda, nakakawala na po.
Pagsunggab, pagsunggab ng bulinaw, ano? Pagsunggab ng bulinaw, napunit.
<laughs> Namulit.
Ay, pambihira.
Ay, wala naman po talaga akong maibili po ng ganito.
Magkano ang kanyang lambat, Mulong? Magkano ang kanyang lambat?
Ang isang bulto pong ganito ay ano na, nasa seven hundred yata po.
Oo, malaki pala.
Siya po.
So, yan, mga magkano abutin yan?
Ano po yan, kasi po mabililin po ng ganito, ng nylon.
Mga, natawag yan, nylon tsaka yung, yung, ito, ito, yung, ang tawag doon?
Nylon po, tapos tingga po.
Tingga. Yung mahal din yung tingga, ano?
Ang mahal po talaga ng tingga.
Mahal ang tingga.
Siya po.
Ilang, ilang kilo yung tingga na gamit mo dyan?
twelve po.
twelve kilos.
twelve kilos po yan.
Oo, madami. Ilang kilo, magkano isang kilo?
Ano po, three hundred plus po.
Nakaw, marami.
Hama na po sa tingga lang nga po, grabe na po.
Halos malaki pa ang presyo sa lambat.
Siya po, mas malaki po ang presyo sa lambat. Di naman po makakahuli kung wala rin naman, <laughs> ano,
Okay. Oo. Oo.
tingga. Siya.
Ha?
Yun nga pong mag-laot nga po ako, nakakulong po sana ako ng maraming isda.
Oo.
Eh, ganito po yun na yung lambat ko.
Oo.
Pagsunggab po ng isda, yun po, nakatarakas lang din.
Ah?
Kaya po pagbanton ko rin po, halos wala rin po akong nahuli.
Big man sabi, big man sabi, magdamag kang nasa dagat.
Siya po,
Inilatag mo yan sa dagat. Yung lambat na yan.
opo,
Nung hihilahin mo at may mga laman na, hihilahin mo, nagsipaglabasan yung isda.
opo, naka, opo,
Sus ko po, kawawa naman si Mulong.
maka, makabinta na po sana, ay yalang, ay ganun nga po nang, ganun po yung nangyayari at ganito nga po yung lambat.
May pambigas-bigas na sana. Nak- may natira man, pag-ulam.
Ano po, pang ulam lang po ang natira.
<laughs> Pambihira.
Kulang pa po sa krudo.
Oo, oo nga ano, nagkukrudo ka nga naman. Oh.
Isa na po yun sa ano, sa krudo agad ay kulang pa po sa pang-krudo.
Oo. So hindi na pala pwedeng i-repair to.
Di na po talaga.
Talagang marupok na, butas-butas na.
Siya po. Nakailang repair na po kaya ako nito ay.
Hindi na kakayanin.
Ano na po ito?
Yung five years na po ito.
Ilang taon na ba yan?
Five years na po.
Oo, oh, talagang matagal na. Usually, ang lambat, mga ilang taon lang gamit sa dagat.
Ano lang po ang gamit lang po sa lambat ay pinakauna po ang two years.
Two years. Ayan, limang taon. Oo, talagang, talagang marupok na.
Opo, five years na po ito. Marupok na po talaga.
Kaya nga, kawawa naman si Mulong nangyari pala sa kanya. Hihilahin niya yung lambat mula sa gitna. Wala, pag nakita mo maraming laman.
Marami po talaga. Ay mga buhay pa po yung isda.
Oh. <laughs>
Siguro po ay bagong ano pa lang po, bagong bangga pa lang ng isda. Mga buhay pa, nung inaangat ko po, ayun, nagpupunit na yung lambat.
Tu tuwan-tuwa yata yung mga isda, ano?
<laughs>
Tuwan-tuwa yung mga isda, ano?
Kahit po sana ako, tuwan-tuwa sana. Nang nakita kong marami, nung pagkaangat ko po, naglalaglagan rin.
Oo nga. So, so yung katuwaan mo napalitan ng lungkot.
<laughs> Siya po,
Ang bilis ng, ang bilis ng lungkot, ano?
bilis pong nawala.
Ang bihira. Ay, nako.
Grabe na po, talaga pong
So yung lambat na yan, ang ganyang kalaki ay aabutin ng mga magkano bali. Yung lahat-lahat na kasama yung nylon, kasama yung uh, tingga, mga magkano talaga aabutin mo, Long?
dalawa tingga po. Saka po ito, saka po ito. Mga,
Ha? Mang
mga, a- ang lambat po talaga, sama na po lahat talaga. Ka- aabutin po talaga ng twenty.
twenty.
Opo.
Lahat na yon.
Opo. Ako na po ang sa labor nun. Di na po ako magbabayad sa labor.
Ikaw nagagawa. Ah, okay, okay, okay.
Opo, ako lang gagawa.
Kasi, ah, okay, okay, okay.
Kasi po, maalam naman po ako magawa.
So bibilhin lang materyales.
Materialis lang po ang bibilhin.
Mga tingga, nylon, saka yung ganyan, ano?
Opo, nylon, saka ito pong ano, palitaw.
Oo, mga palitaw. Okay. So all in all, twenty.
Opo.
May lambat ka na.
Opo.
May bangka ka na, may lambat ka na.
Makakapaghanap buhay na naman po ako.
Nakapaghabog ko dire-diretso, no?
Opo.
O, itong nalalapit na El Nino phenomenon, panahon niya ng pang pangingisda.
Opo.
So dapat may lambat ka na, no?
Opo. Sana nga po, ngayon nga po sana, naggagawa-gawa na po sana ako para po malayo pa po yung tag-init.
Kaya nga, tag-init.
Meron na po ako, nakaprepare na po.
Naka-ready na. So paano kung mga, mangingisda ka ngayon, ang gagamitin mo? Mamimingwit ka lang.
Mamimingwit lang nga po.
Oo.
Namimirimingwit lang po at wala po talaga akong panghanap.
Pang-ulam-ulam lang yun.
Opo. Hanggang lang po sa pang-ulam.
Oo. Alis na ako, Mulong.
Uh, maraming maraming salamat po, Kuya Efren, sa tulong po ninyo sa amin at sana po lagi pong maganda ang inyong kalusugan at sana po mas marami pa pong blessing na dumating sa inyo para po mas marami pa kayong matulungan na gaya po naming mahihirap. Sana po mas maraming salamat din po sa mga tumutulong sa amin. Sana po lagi pong ligtas rin po kayo sa anumang karamdaman. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin. Salamat po. Sana po ay mas biyayaan pa po kayo ng mas marami para po mas marami pa po kayong matulungan.